Okay, hello everyone. So welcome back sa aking channel. Ayan. So ang topic po natin sa araw na to ay ang kahulugan ng wastong gamit ng salita. So napapaisip ka rin ba kung tama ang gamit mo ng mga salita sa araw-araw? So pag-usapan natin yan. Alamin natin ang kahulugan ng wastong gamit ng salita at kung bakit hindi basta-basta ang grammar. Ang wastong gamit ng salita ay hindi lang pampaganda ng pahayag. Ito ang isang sekreto para maging malinaw, maayos at epektibo ang mensahe. Kaya dapat piliin natin ang tamang salita sa tamang pagkakataon. Ito ang ating tatalakayin ngayon. Natutukoy ang kahulugan ng pagpili ng wastong salita. Pangalawa, nakapagbibigay ng mga halimbawa ng salitang maaaring pareho ang kahulugan ngunit magkaiba ang gamit. Pangatlo, napapahalagahan ang pagpili ng wastong salita sa pagbuo kaisipan ng pangungusap. May mga salitang akala natin ay pwedeng pagpalit-palitin, pero ayon sa tuntuning pambalarila, hindi pala. Kaya mahalaga ang wastong gamit ng salita para maging malinaw, masining at epektibo ang ating pahayag. So ano ang pagpili ng wastong salita? Ito ay ang wasto at angkop ng pagkakagamit ng salita sa isang pahayag. Halimbawa, tanaw na tanaw na namin ang maluwang na bibig ng bulkan. Tanaw na tanaw na namin ang maluwang na bunganga ng bulkan. So pansinin ang nakasalangguhit na salita, bibig at bunganga. So mas angkop na gamitin natin ang salitang bunganga kaysa bibig. So, tamang pahayag, tanaw na tanaw na namin ang maluwang na bunganga ng bulkan. Ikalawang halimbawa, bagay kay Olga ang kanyang makipot na bunganga. Bagay kay Olga ang kanyang makipot na bibig. So, meron tayong nakasalangguhit na salita, bunganga at bibig. So, dito sa pahayag na ito, mas tamang sabihin or mas tamang gamitin natin ang salitang bibig. Okay, again, ang tamang pahayag ay bagay kay Olga ang kanyang makipot na bibig. Next, isa pang halimbawa.
Ginanahan sa paglamon ang mga bagong dating na bisita. Tama, ginanahan sa pagkain ang mga bagong dating na bisita. So dito sa pahayag na to, mas tama nating gamitin ang pahayag or ang salitang pagkain kaysa paglamon. Next, maarte siya sa pagkain kaya hindi siya tumataba. Mapili siya sa pagkain kaya hindi siya tumataba. So, ang nakasalangguhit na salita ay maarte at mapili. So, sa pahayag na ito, mas tama nating gamitin ang salitang mapili. Okay. So, tandaan ng ating wika ay maraming salita na maaaring pare-pareho ang kahulugan pero may kanya-kanyang tiyak na gamit sa pahayag. Bukod pa riyan, may mga pagkakataon din na kailangang gumamit ng paglumanay sa ating pagpapahayag kahit na may mga tuwirang salita naman para rito, upang mas maganda at kaaya-ayang pakinggan kaysa sa orihinal nitong kahulugan. So, eto ang iba pang mga halimbawa. Bundok, tumpok, pumpon, salansan, tambak, kawangis, kamukha, kahawig, samahan, sabayan, saliwan, lahukan, ngisi, ngiti, halakhak, tawa, suklam, inis, galit, tampo. So, ilan lamang yan sa mga halimbawa. So, ito ay ilan pang halimbawa namayapa sa halip na namatay. Okay, next, pangalawa, palikuran sa halip na kubeta. Pangatlo, pinagsamantalahan sa halip na ginahasa. Okay, subukan naman natin ito. Ginanahan sa blank ang mga bagong dating na bisita. Ano ang tamang salita ang angkop dito? Pagkain o paglamon? Ang tamang salitang angkop dito ay ang pagkain. Pangalawa, ang kanyang asawa ay blank sa pagkain kaya hindi siya tumataba.
Maarte o mapili? Ang angkop na salita para dito ay mapili. Pangatlo, ang pasimpleng blank, sa'yo ang bumubuo sa araw ko. Tanaw, sulyap, tingin, titig. Alin kaya dyan ang mas tamang salita na angkop ilagay or angkop gamitin para sa pangungusap? Okay, so yun lamang po. Sana nakatulong po ang video na ito. So para masubukan ang inyong natutunan, ano ang inyong sagot sa tanong? I-comment down below ang inyong sagot at i-share kung ano ang inyong natutunan. At kung nagustuhan nyo ang video, paki-like at subscribe na rin para updated kayo sa mga susunod kong upload. So ang susunod po nating topic na tatalakayin ay wastong gamit ng salitang ng at nang. Thank you!